May ugong lang, ayaw umikot. Subukan po natin. Ayan, no? May ugong lang. So, ibig sabihin, yung carbon brush ay okay pa at may power. Kasi nga, may ugong pero ayaw umikot. Isa pa. Okay, so kaya gagawin po natin ganito, no? Para may idea po kayo. Yan, pwede nyo i-share yung video or pwede nyo pong i-save, no? Para kapag meron kayong issue ganito, at least, alam nyo na po yung gagawin. Okay, so unang step, alisin po natin yan. Yung lahat ng tornilyo. Okay, para may idea po tayo kung ano yung problema po nito, no? Kasi kung hindi natin kakalasin, wala po tayong idea. Okay? So yung malalaking tornilyo po sa harap. No, laging tandaan po yung inyong kinakalas na tornilyo, no? Okay, tanggal na ang tatlo. Ang bilis talaga kapag may gamit kang cordless. Okay, so kaya hindi ko pinapakita yung mukha ko. Focus na ako sa ginagawa ko para mas malinaw po sa inyo. Okay, ayan po. Oh. Okay, so alisin ko na to. Ang bilis. Okay, tanggal na. Nahulog. Okay, tapos, alisin natin to, no? Kasi hindi makakalas ito kung... Pero subukan natin. Ayun. So, yun pala yung makakalas, yung likod. Pero ito hindi. Okay. So, kailangan kasi makalas to eh. Ah, buo siya. Kailangan kasi makalas to, mga repairman, ito. Para malaman po natin kung bakit ayaw umikot. Ayun. Ayun, tanggal na. Alisin ko muna yung mga carbon brush para di masira. Okay, so ito yung mga carbon brush niya, yung dalawa. Buo naman siya. Alisin natin to, angat natin. Mahigpit ah. Ba't mahigpit?
Yun, tanggal na. Ayan, no? So okay naman yung winding niya. Tapos, ito yung rubber niya, alisin natin, no? Kasi ilalagay natin ulit yan. Dito yan, no? Sa dulo ng bearing. Dito yan. Okay? Ayan, mainit po siya, no? Kasi nga, hindi siya umiikot eh. Okay, ayun! Ay. Ayun! Ito yung problem. Ay, andali. Umiikot naman to. Ah, ito yung problema <laughs> mga ka-repairman, no? Ayan, so tumaas siya. Ayan, no? Nabubunggo dito. Ayan, no? Nabubunggo, no? Dapat di yan nabubunggo eh. So, tumaas. Ayun! Sumama! Dumikit dito, oh. Paano kaya nangyari yun? Okay, salpak ko na ulit. Sumama, no? Paano kaya nangyari yun? Okay, salpak ko ulit. Okay. Paano ilagay ito? Hindi ko na alam. Ayun! Ayun, alam ko na. Okay, so unahin ko to. Unahin ko lalagay ito. Cover kasi to eh, para di mapasukan yung loob ng winding. Okay. So, paano ang pwesto nito? Ganyan. Hindi ko napansin ang pagkakalas, no? Ayun, alam ko na. Ito, oh. So, hindi siya bilog. Ito, oh, meron siyang diretso dito. Ayan, dyan, dyan. Ayan. Ang galing ko talaga. Ayan, oh. Oo. Oo. Ang problema, tumaas siya, no? Dapat hindi aangat to, eh. Tumaas. Kailangan sikipin ko to. Kasi tumaas siya, eh. Dapat di siya angat. Kapag umangat, maiipit na sa blower. Ayun! Ang galing ko talaga. Okay, so ginagawa ko para sumikip yung housing. Okay. Masikip na yan. Sikip na, oh. Okay. Hindi, naalis pa rin eh. Naalis mga repairman, no? Okay, meron akong sikreto dito. Paano nga ba? Okay, lagyan ko ng ano, tape, electrical tape, para sumikip. Maluwag eh. Umaangat siya. Kasi kapag umangat, tatamaan ng blower, ng fan. Oh, at least may idea na po kayo kung sakaling meron kayong tanggap na ganito, no? Oh. Masikip na. Oh. Masikip, oh. Oh. Eh, mas masikip, mas maganda.
Ayan, masikip na. Ay, tignan ko lang kung maalis pa yan. Okay, salpak na natin. Tapos, yung goma nandun, no? O, diin natin, no? Pero bago yun, lalagay ko muna to. Kung paano tinanggal, ganun din ibabalik. Original pala to. Okay, so original to, mga repairman, no? Ibang klase. Aray. Dali, punas muna ako. Aray. Ay, natanggal. Nahugot. Ayun. Hindi naman pala mahirap ibalik, no? Ayun. Okay, so lapat naman siya. Okay, yung rubber niya, yung goma. Ayun, no? Natanggal sa goma. Natanggal yung goma niya, oh. Ayan, no? Nako, buti napansin ko, no? Ito po kasi kapag natanggal yan, no? Masisira yung pagkakahulma ng goma. So, kailangan po, sabay papasok po yan, wala nang tanggalan. Aray, nahulog. Isa pa. Yun. Ito yung goma, oh. Okay. Ipasok dito. Ayun. Ganyan na pala kadali. Hindi man tayo pinagpawisan. Ang hirap pala ibalik, no? Ayan, tapos, lalagay ko na to. Oh, ganun lang pala. Ganun lang pala kahirap. Mahirap din, ah. Aray.
Okay, so next natin yung carbon brush. Last na lang. Tapos, subukan na natin. Yung carbon brush, sinasalpak lang, no? Ayan. Ayokong i-cut yung video, mga repairman, no? Para alam niyo po kung paano yung paglagay ng carbon brush na ganito kahirap, no? Ayan. So, tamaan lang po yung armature para maitulak yung carbon brush at maipasok na. Ayan. So, ganyan lang kahirap, no? Ay, kahirap, padali. Ayan, mahirap. Ayan, tapos ito, kapag natanggal, ipasok lang po dito sa ilalim. Ayan, tapos ipasok po dito. Ayan, tapos ito po yung carbon brush, no? So, kailangan, ito po yung aabot sa armature. Hindi po pwedeng ganyan. May butas, no? Hindi pwede. So, kailangan ganyan po siya. O, tapos, itulak ito. Ayan, natanggal. Itulak ito dito sa armature habang dinidiin po siya, no? Ayun, no? Medyo mahirap din to. O, tapos kuha ng flat screw para itulak sa loob. Pasok. Ayan po. Napakahirap. Ay, hirap. Ayan, tapos, salpak na natin. Ayan, oh. O, ngayon po, isang tornilyo muna para masubukan na natin kung gaano nga ba kaganda yung ginawa natin, no? Ayan. Okay, plug sa outlet. Ito na. 1, 2. 1, 2. Uy! Ayan. Sumasayad pa rin po yung ating nilagay na blower. No, kailangan po idiin ng maayos para hindi sumasayad sa blower. Okay na.